Guys, namimigay na naman kami. Yan ang ipamimigay namin sa mga tao lansangan.
Lagi mo to doon. Ay!
And guys, ito pala ipamimigay namin guys, mga kabady. May tutulungan pala kami ngayon guys.
Guys, nandito naman tayo ngayon sa Lawton. Magbibigay tayo ng tulong sa mga kababayan natin. Halika. Ayo, tay, kumusta? Okay lang? Okay. Sino pangalan niyo, tay? Sino pangalan? Sino po? Kumusta kayo dito, tay? Okay lang? Uh, may pamilya pa kayo, tay? Wala na? Malayo? Saan? Malayo. Oo. Ano, kumusta yung pagkain mo ngayon? Ano, kumain ka na ba? Kanina pa? Ngayon? Oh. Ay, oo. Sige, oh. Okay na. Tay, alis na kami. Okay, maraming salamat. Sige, ma- mga kabady, tapos na. Nabigyan na natin dito tulong yung mga kababayan natin.